Kalo, mayroong special na kaibigan na babae at ganito kaganda. Talaga ngang kinikiligan ngayon ng marami nung nakita si Kalo na may kasamang babae sa loob mismo ng sasakyan nito. Makikita nga rin natin dito na kung paano kiligin ang Capinpin family nang magpunta ang sinasabing special na babae ni Kalo sa bahay nila. Kamakailan nga lang ay mismong si Sir Gavin ang nagbahagi na nahuli niya itong si Kalo na may kasamang babae. Samantala, kahit nahuli nga niya itong si Kalo, ay kitang-kita pa rin ang suporta at saya nila para kay Kalo. Abot langit nga ang kilig ng lahat nang sabihin itong si Kalo na sa lahat daw na kasama niyang babae ay yung pinaka-special ay yung nasa passenger seat. Samantala, sino nga ba ang babaeng ito na special na babae sa buhay ni Kalo? Ang pagpunta ng special na kaibigan ni Kalo, ito nga ang kanilang naging caption. Masayang ibinahagi nga ni Sir Gavin na pupunta raw sa bahay nila si Yvan para bisitahin daw umano si Kalo. Sa unang bahagi nga ng kanilang video ay tinuturuan nila itong si Kalo na kung ano daw ang gagawin pagdating ni Yvan. Ngunit nung dumating na nga si Yvan ay hindi mapigilan ni Kalo na kiligin. Nung buksan na nga ni Sir Gavin ang gate, makikita natin rito na napakagandang chinita talaga itong si Yvan. Ngunit hindi nga mapigilan ni Sir Gavin na magbiro. Anya, pasok ka sa buhay ni Kalo. Makikita nga natin rito ang suporta ng bawat isa para kay Kalo. Nung i-welcome na nila si Yvan, makikita nga natin na nagkahiyaan pa ang dalawa nung in-interview na sila ni Sir Gavin. Sa huling parte nga ng video na ito ay tinanong na sila ni Sir Gavin kung crush ba daw ni Kalo si Yvan. Sagot naman ni Kalo, oo, at kinilig pa ito. Agad rin naman tinanong ni Sir Gavin si Yvan na kung crush ba raw umano niya si Kalo. Ani Yvan, crush ko po. Talagang napatalon nga ang lahat sa tuwa. Aminin ng dalawa na crush nila ang isa't isa. Kitang-kita nga rito ang suporta ng lahat kay Kalo at kay Yvan.